May naka, para pong nakakalang sa akin dito po sa kanan kong tagiliran ko.
Dahil sobra po yung sa pangangailangan ko po ay para pong doon na po ako, nag, naubos na din po nang naubos yung aking pinagkakitaan. Para po naisip ko yung ako'y magpaka, yung magbigti po noon.
Po, si Beverly Mendoza, taga Santa Rita, Calzada po ako. Ako po ay single mom. Lima po ang aking anak, tatlo po yung pinag-aaral ko. Ako po ay nagtitinda po ng itlog. Ganun ko po naiiraos yung aking pamilya. Sa kasamaang pong palad, nagkaroon po ako ng sakit na may stroke nga po ako. Bago nga po namamaga po yung kidney ko na barado. Na kailangan po itong maalis yung isa ko pong kidney dahil nang mabubulok daw po yung aking isang kidney. Pag hindi po na alis yun, mabubulok daw po yun. Nang napaluha po ako dahil sabi ko eh, sa doktor, kako ito pwede ka pong hindi ako alsan ng isang kidney. Dahil po alam ko pong pag naalsan ako ng isang kidney, alam ko pong mahirap na. Ako po ay nagastusan na nagastusan na nga po ng pera. Labas-masok ng labas-masok po ako sa ospital. Ako po ay nahihirapan na. Sobra pong hirap. Ako po ay, kaya lamang po ako nalakas ang loob ko para po sa pamilya ko. Ito po ay may naka, para pong nakakalang sa aking isang, dito po sa kanan kong tagiliran ko. Na ano ko rin po ako nakaisip ng hindi rin po maganda.
Sobra na po din yung, dahil sobra po yung sa pangangailangan ko po ay para pong doon na po ako, nag, naubos na din po nang naubos yung aking pinagkakitaan. Para po naisip ko yung ako'y magpaka, yung magbigti po noon. Parang pong nag-ano lang sa akin ang Panginoon, anak, wag mong gagawin. Parang yun po ang umano sa aking isipan, ganun po. Kaya sobra pong hirap noon. Kaya ako po noon, eh, inano ko rin sa Lord na gusto, ako po eh, kung talagang kukunin niya ay di kunin na lang po niya, pero siya na lang po ang bahala sa aking pamilya.
Dumating nga po sa amin na nag-alok ng ano ng Synergreen. Ako po ay nag-try na ng product ng Synergreen. Ito po ng dalawang linggo na tinitig ko po si Synergreen, gumanda po ang aking pakiramdam. Ako po ay nakakain, ako po ay lumakas. Hanggang po dinire-diretso ko na ang ano ng Synergreen. Kaya napakaganda po ng impact sa akin po ng Synergreen. Wala na po akong iniinom na sa synthetic, yun po sa doktor. Lahat po ay yan pong Synergreen na lang po ang aking iniinom. Ako po'y naging masigla, bumalik po lahat ang dati kong sigla. At ngayon po, ako'y nakakapagtrabaho na, nakakapagbenta na rin po ako ng Synergreen. Masaya po ako ngayon dahil po na yung pong aking lahat na karamdaman, pati po yung aking osteoporosis, yung pong aking potassium, yung pong karamdaman, eh, nawala po yun. Kaya super, super saya ko po talaga. Ako po ay kumikita na din, nagkakaroon po din ako ng cheque. Salamat po kay Sister Narcy, kay Sister Vilma, lalo na po sa may-ari ng Synergreen International, si Charles Langurayan po. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng bumubuo ng Synergreen International po. Thank you, Synergreen. Live long abundantly.